Hello mga gapo! O, nandito na tayo muli sa isa pang video, no? So, meron lang tayong trivia ngayon mga gapo, no? So, nakita nyo ba ito mga gapo? Ito, ito. Oh, ito. Wait lang mga pa kay kinakagat nila yung ano ko, yung tiil ko. So, yung mga kulungan mga gapo, lalo na mga biik mga gapo, at lalo na yung hindi sila magkakapatid, nilalagyan ng ganito, no? Nilalagyan ng ganito. Bakit? Dahil para yung atensyon ng mga biik mga gapo, hindi sila mag-aaway, no? Hindi sila mag-aaway. Ito yung ano nila, dito nakafocus yung intention nila.
Na laruan.
Mga biik. Oh, kumbaga laruan nila, nilalaro nila yan, no? Nilalaro nila yan. Kaya hindi sila nag-aaway dahil yung mga biik na medyo wild, no? Mga wild na mga biik. Magano sila, kinagatay sila ba, mapinaakay ba? So, ito yung ano, ito yung isang technique, no? Laruan ng mga biik. So, ayan lang mga gapo. Kung nalaman mo na kung ano ang gamit, alam niyo na mga gapo. So, yun lang mga gapo. Bye-bye!